ang mga gawi sa umaga ay may malaking epekto sa kalusugan ng mga matatanda. Marami sa mga ito ay tila simpleng routine. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, may ilang gawain na kapag patuloy na ginagawa araw-araw, ay maaaring magdulot ng unti-unting paglala ng kondisyon ng katawan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 karaniwang gawi tuwing umaga na maaaring makasama sa kalusugan ng mga taong nasa edad 60 pataas. Ang layunin ay makatulong sa pagkilala at pag-iwas sa mga gawi na hindi naaayon sa pangangailangan ng isang tumatandang katawan. Pagkatapos ng mahabang oras ng pagtulog, ang katawan ay natural na nasa estado ng banayad na dehydration. Gayunpaman, maraming matatanda ang hindi agad umiinom ng tubig pagkagising at sa halip ay inuuna ang kape o walang iniinom sa loob ng unang ilang oras ng umaga. Ang ganitong gawi ay maaaring makasama sa kalusugan, lalo na sa mga may kondisyon gaya ng hypertension, constipation, at problema sa bato. Ayon sa isang ulat mula sa National Academies of Sciences, Engineering and Medicine 2019, ang kakulangan sa hydration ay maaaring magpababa ng cognitive function, magdulot ng pagkapagod, at makaaapekto sa sirkulasyon ng dugo. Ito ay higit na mahalaga sa mga matatanda dahil ang kanilang natural na pakiramdam ng uhaw ay humihina sa pagtanda. Kaya mas madali silang ma-dehydrate nang hindi nila namamalayan. Bukod dito, ang Journal of Gerontology Medical Sciences 2015 ay nagulat na ang mild dehydration sa matatanda ay may kaugnayan sa mas mataas na insidente ng pagkahilo at pagkakatumba na maaaring magdulot ng seryosong pinsala. Ang kakulangan ng likido sa katawan ay maaari ring magpalala ng mga umiiral na kondisyon sa bato at dagdagan ang panganib ng urinary tract infections, lalo na sa mga kababaihang senior. Isang simpleng rekomendasyon mula sa European Hydration Institute 2020 ay ang pag-inom ng 250-500 ml ng tubig sa loob ng unang 30 minuto matapos magising. Maaari itong isagawa sa pamamagitan ng paglalagay ng baso ng tubig sa tabi ng kama upang madali itong maabot pagkagising. Sa mga individual na may restriksyon sa pag-inom ng tubig dahil sa kondisyon sa puso o bato, Mahalagang kumonsulta muna sa doktor upang malaman ang angkop na dami. Sa kabuuan, ang hindi pag-inom ng tubig sa umaga ay isang tila maliit ngunit kritikal na pagkukulang sa pangangalaga sa sarili. Ang regular na hydration sa simula ng araw ay makatutulong sa mental alertness, metabolismo, at pangkalahatang sirkulasyon, mga aspeto ng kalusugan na lalong nagiging mahalaga sa pagtanda. Isa sa mga madalas na hindi napapansin ngunit mahalagang aspeto ng kalusugan ng matatanda ay ang paraan ng pagbangon mula sa kama sa umaga. Ang biglaang pagtayo mula sa pagkakahiga, lalo na pagkagising, ay maaaring magdulot ng tinatawag na orthostatic hypotension, isang kondisyon kung saan biglang bumababa ang presyon ng dugo kapag bumabangon mula sa pagkakahiga o pagkakaupo. Ito ay maaaring mauwi sa pagkahilo, panlalabo ng paningin, at sa mas malalang kaso, pagkawala ng malay o pagkakatumba. Ayon sa Journal of the American Medical Association JAMA Internal Medicine, 2016, humigit kumulang 20% ng mga matatandang higit sa 65 taong gulang ang nakakaranas ng orthostatic hypotension. Ang kondisyon ay mas laganap sa mga taong may kasaysayan ng alta presyon, diabetes, o umiinom ng gamot na nakakaapekto sa presyon ng dugo o fluid balance ng katawan. Ang mabilis na pagbabago ng posisyon ay nagbibigay ng biglaang demand sa cardiovascular system. Sa halip na maayos na maipamahagi ang dugo patungo sa utak at ibang bahagi ng katawan, nagkakaroon ng pansamantalang kakulangan na nagreresulta sa pagkahilo o kawalan ng balanse. Ayon sa British Geriatric Society 2018, ang mga insidente ng pagkakatumba dahil sa orthostatic hypotension ay isa sa mga pangunahing sanhi ng hip fracture at matagal na pananatili sa ospital sa mga matatanda. Bilang bahagi ng pag-iwas, inirerekomenda ng mga geriatrician ang tinatawag na pause and rise technique. Matapos magising, manatiling nakahiga ng 1 hanggang 2 minuto, saka dahan-dahang umupo sa gilid ng kama. Pagkatapos ng isa pang minutong pahinga, saka lamang tumayo ng marahan. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring makatulong upang mabawasan ang panganib ng biglaang pagbaba ng presyon ng dugo.
Sa kabuuan, ang paglalaan ng ilang minuto upang unti-unting bumangon mula sa kama ay isang mabisang paraan upang mapanatiling ligtas ang simula ng araw para sa mga matatanda. Hindi ito nangangailangan ng espesyal na kagamitan o gamot, tanging kaalaman, disiplina, at kaunting oras ang kailangan upang maiwasan ang posibleng kapinsalaan. Ang almusal ay isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na nutrisyon, lalo na para sa mga matatandang may mas mabagal na metabolismo at mas sensitibong blood sugar regulation. Sa kabila nito, maraming seniors ang nagpapalampas ng almusal, habang ang iba naman ay kumakain ng pagkaing may mataas na nilalaman ng asukal, tulad ng matatamis na tinapay, cereal, o inuming may flavoring. Ang dalawang gawi na ito, hindi pagkain ng almusal at sobrang tamis ng pagkain, ay may potensyal na makasama sa kalusugan sa mahabang panahon. Ayon sa American Heart Association AHA 2017, ang regular na hindi pagkain ng almusal ay may kaugnayan sa mas mataas na panganib ng obesity, type 2 diabetes, at cardiovascular disease sa mga matatanda. Ang hindi pagkain ng almusal ay maaaring magdulot ng pagbaba ng enerhiya, kahinaan ng resistensya at pagbabago sa mood o focus. Dagdag pa rito, ang kakulangan sa nutrisyon sa unang bahagi ng araw ay maaaring makaapekto sa kakayahang maglakad, mag-ehersisyo, o gampanan ang mga aktibidad sa bahay. Samantala, ang pagkonsumo ng almusal na may mataas na glycemic index, gaya ng mga processed bread, sugary spreads, sweetened cereal, o instant oatmeal na may dagdag na asukal ay maaaring magdulot ng blood sugar spike kasunod ng rapid crash. Ayon sa Diabetes Care Journal 2020, ang ganitong pagtaas at pagbaba ng blood sugar ay hindi lamang nakakapagod sa katawan, kundi maaari ring magdulot ng panghihina, pagkagutom sa labis, at hindi maayos na glucose control, partikular na problema sa mga senior na may pre-diabetes o diabetes. Iminumungkahi ng Academy of Nutrition and Dietetics 2021 na ang almusal ng matatanda ay dapat may balanseng kombinasyon ng protina gaya ng itlog, tofu, o yogurt, complex carbohydrates buong butilas oats, at maliit na bahagi ng malusog na taba gaya ng avocado o nuts. Ang ganitong komposisyon ay tumutulong upang mapanatili ang enerhiya, suporta sa muscle maintenance, at panatilihin ang tamang asukal sa dugo sa loob ng maraming oras.
Sa kabuuan, ang tamang pagpili ng almusal ay hindi lamang tungkol sa pagkabusog kundi bahagi ng pangmatagalang pag-aalaga sa sarili. Para sa mga matatanda, ito ay pundasyon ng isang mas aktibo at malusog na araw at isang simpleng hakbang upang mapanatili ang kalusugan ng puso, utak, at buong katawan. Ang unang oras ng umaga ay madalas na ginugugol ng mga matatanda sa panonood ng telebisyon, pagbabasa ng dyaryo, o pag-upo ng matagal bago magsimula sa mga gawain. Bagamat tila ito ay isang mapayapang simula ng araw, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mahabang oras ng walang galaw o sedentary behavior, lalo na sa umaga, ay may negatibong epekto sa kalusugan ng mga taong nasa edad 60 pataas. Ayon sa Harvard Medical School 2020, ang hindi paggalaw ng katawan sa loob ng unang bahagi ng araw ay maaaring magpababa ng metabolismo, magdulot ng paninigas ng kasukasuan, at magpataas ng panganib sa insulin resistance. Sa mga matatanda, ito rin ay may kaugnayan sa pagbagal ng sirkulasyon ng dugo, na maaaring magpataas ng tsansa ng blood clot formation at iba pang komplikasyon sa cardiovascular system. Ang British Journal of Sports Medicine 2019 ay nag-ulat na ang mga matatandang may mahabang sedentary time, mahigit 8 oras, kada araw ay may 52% na mas mataas na risk ng pagkamatay mula sa anumang sanhi kumpara sa mga may aktibong pamumuhay. Sa partikular, ang kawalan ng paggalaw sa umaga ay nag-uumpisa ng isang pattern ng inaktibidad sa buong araw na maaaring magpahina sa muscle mass, magpababa sa balanse ng katawan, at magpataas ng panganib ng pagkakatumba. Upang maiwasan ito, inirerekomenda ng World Health Organization 2020 na ang mga matatanda ay dapat magkaroon ng hindi bababa sa 150 minuto ng moderate intensity physical activity bawat linggo. Sa praktikal na antas, ito ay maaaring simulan sa pamamagitan ng 5 minutong magaan na ehersisyo tuwing umaga, gaya ng stretching, tai chi, o paglalakad sa loob o labas ng bahay. Ang maikling galaw na ito ay sapat upang pasiglahin ang katawan, mapabuti ang alertness, at itakda ang mas aktibong tono para sa natitirang bahagi ng araw. Sa kabuuan, ang aktibidad sa umaga ay hindi kailangang maging mabigat o komplikado. Ang mahalaga ay maikilos ang katawan upang mapanatiling malusog ang mga kalamnan, kasukasuan, at sirkulasyon.
Ang simpleng pagkilos sa simula ng araw ay isang epektibong hakbang sa pagpapanatili ng pisikal na kalusugan sa pagtanda. Para sa maraming matatanda, ang presyon ng dugo at antas ng blood sugar ay dalawang kritikal na aspeto ng kalusugan na dapat bantayan araw-araw. Sa kabila nito, marami ang hindi nagsasagawa ng regular na pagmomonitor sa umaga, alinman dahil sa kakulangan sa kaalaman o dahil hindi pa ito naging bahagi ng kanilang routine. Gayunpaman, ipinapakita ng mga ebidensyang medikal na ang umaga ay isang mahalagang oras para sa pagsukat ng mga vital signs na ito. Ayon sa American Heart Association AHA 2021, ang presyon ng dugo ay kadalasang pinakamataas sa unang ilang oras pagkagising, isang phenomenon na tinatawag na morning surge. Sa mga matatandang may hypertension, ang hindi pag-detect ng pagtaas ng presyon sa umaga ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang panganib, kabilang na ang stroke o atake sa puso. Sa parehong ulat, binigyang diin ng AHA na ang consistent na pagsukat ng blood pressure tuwing umaga bago uminom ng gamot ay makatutulong sa mas epektibong pamamahala ng kondisyon. Samantala, para sa mga matatandang may diabetes o nasa borderline ng pre-diabetes, ang fasting blood sugar na kinukuha sa umaga ay isang mahalagang sukatan. Ayon sa American Diabetes Association ADA 2022, ang pag-monitor ng blood sugar sa umaga ay makatutulong upang matukoy kung mayroong overnight hypoglycemia o abnormal na pagtaas ng glucose dahil sa hormonal fluctuation, tulad ng dawn phenomenon. Ang hindi pagmomonitor sa umaga ay maaaring magresulta sa maling adjustment ng gamot o diet, na sa katagalan ay maaaring magpalala ng kondisyon. Bukod sa clinical benefits, ang regular na home monitoring gamit ang validated blood pressure monitor at glucometer ay nagbibigay rin ng mas malinaw na impormasyon sa doktor tuwing check-up. Ayon sa Journal of Hypertension 2019, ang self-monitoring ay nakakatulong hindi lamang sa diagnosis, kundi pati sa treatment adjustment, lalo na sa mga may comorbidities.
Upang maging epektibo, dapat isagawa ang pagsusukat sa parehong oras bawat araw, kadalasan ay sa loob ng 30 minuto pagkagising, bago uminom ng anumang gamot o kumain. Ang mga resulta ay dapat itala sa isang logbook o app upang madaling ma-review ng healthcare provider. Sa kabuuan, ang hindi regular na pagmomonitor ng blood pressure at blood sugar sa umaga ay isang tahimik, ngunit seryosong panganib. Sa kabilang banda, ang simpleng hakbang na ito, kapag naging bahagi ng araw-araw na routine, ay makatutulong upang mapanatili ang kalusugan, makaiwas sa komplikasyon, at mapabuti ang kalidad ng buhay sa pagtanda. Ang mga simpleng gawi sa umaga ay may mas malalim na epekto sa kalusugan kaysa sa karaniwang inaakala. Para sa mga matatanda, ang bawat desisyon pagkagising mula sa pag-inom ng tubig, paraan ng pagbangon, hanggang sa pagkain at paggalaw ay maaaring mag-ambag sa pagpapanatili ng lakas, mental na linaw, at maayos na kondisyon ng katawan. Sa kabaligtaran, ang paulit-ulit na pagsasagawa ng mga hindi angkop na gawi ay maaaring magdulot ng unti-unting paghina ng sistema at sa kalaunan ay magpalala ng umiiral na mga kondisyon. Ang limang gawi na tinalakay sa video na ito ay hindi nangangailangan ng malaking pagbabago o gastusin. Karamihan ay maaaring ayusin sa pamamagitan ng kaalaman, tamang oras, at kaunting disiplina. Hinihikayat ang mga manonood, lalo na ang mga nasa edad 60 pataas na suriin ang kanilang mga umagang routine at simulan ang mga pagbabago ayon sa kanilang kalagayan at rekomendasyon ng doktor. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyon sa video na ito, paki-like ang video. Mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang payong medical at pangkalusugan. At isi-share ito sa mga kaibigan o kapamilya na maaring makinabang din. Maaari ring mag-iwan ng komento kung alin sa mga gawi na ito ang inyong ginagawa o kung may nais kayong matutunang paksa sa mga susunod na video.